Hapon sa inyong lahat, no. Uh, magandang hapon sa lahat ng new subscriber, solid supporters, o silent viewers. For today's video guys, magluto day ta karon guys og pinaksiw na isdang kabaw-kabaw. Panoorin niyo na lang ang video guys.
At yun guys, ay nandito ang ating isdang kabaw-kabaw. Yan. At ito ang mga rekados natin. Simpleng rekados lang yan guys sa ating lulutuin na pinaksiw na isdang kabaw-kabaw. As you can see naman guys, ayan, nilagay na ang konting panakot, simpleng panakot.
Ang galing mo talaga, Bright ka.
Ayan, at nilagay na natin yung isda. Nilagay natin sa ilalim yung ano guys, yung mga rekados niya para na manonood talaga yung sarap. At yun guys, minikos-mikos ko, kinamay na ni Uncle. Ayun, as you can see naman.
Baliw.
Nakita nyo naman guys, oh, nilagyan ko ng toppings na konting mantika, asin at magic sarap para lalong sumarap ang kaniyang buhay.
Wow naman! Wow! Wow!
At atin ang itakang guys. Yun, nakailaw ng ating maliit na lutuan. Ayan, at tinakpan ko.
Kape muna tayo guys habang hinintay natin ang maluto yung ginawa natin na pinaksiw na isdang kabaw-kabaw. Kabaw-kabaw yung tawag sa amin guys. Kape muna tayo. Na guys, tingnan natin guys kung nagbukal na ba ang atong luto na inununan o pinaksiw na isda sa ay isdang kabaw-kabaw. Ayan guys, oh. Ayan guys. Tingnan natin. Nagbukal-bukal na guys. Pero pamalahon na to na guys. Ato nang pamalahon guys. Uh, siguro mga thirty minutes para malagit siya ba. Lami kayo. Tilawan na to guys. Eh.
As you can see naman guys, ayan na, nagbukal-bukal na. Og nilagyan pala natin ng asukal guys kasi medyo maalat para balanse yung lasa.
Ang galing mo talaga, Bright ka.
Ayan, nilagyan natin ng asukal para medyo matamis ang kanilang pagsasama. Yun. At minikos-mikos ng konti.
At tinakpan uli. Ayan, pagbukas, ayun, ang sarap, ang saya. Yan guys, ating minikos-minikos siya konti. At tinaktak natin.
Ating tilawan.
At tinakman natin ulit. Ayun, ano kayang lasa nun?
Okay na guys. Ang kulang na lang ani guys, pamala. Sakto naglami oh. Yummy. Oh, tara guys. Ayan guys.
Ayan na guys, ang ating pinaksiw na isdang kabaw-kabaw. Mala na siya guys, konti pa ang kulang para maluto na. Pasensya na guys dahil maingay yung kapitbahay namin, nag-videoke kasi.
Ayan guys.
Yun, yan ang finished product guys. Atin ang huhukarin dahil pagkain na tayo ang iyan, yun. Yummy, yum, yum. Salamat sa panonood guys. God bless.